Hi guys! Welcome back! Welcome back to my channel. Ayan guys, kamusta kayong lahat? Eto, naglalakad kami ni Winter as usual, walking time. Time check is five forty na ng hapon. Medyo late na kami lumabas kasi nakakatamad, mainit na. So ayan guys, galing si Winter sa doktor niya kanina kasi nag-vaccine siya. Yung yearly vaccine niya. Winter, halika dito ka sa tabi! No! There's a car! Tapos, ang sabi ng doktor niya, okay naman, healthy siya. Meron lang nakita sa kanyang konting problema. Konti lang naman. Yung kanyang ngipin, masyado na daw ma-dirty, kaya bad breath siya, bad breath na siya. So, kailangan i-treatment daw yung ngipin niya. So, i-cleaning yung ngipin niya. Sana all, diba? Tapos, kailangan daw everyday toothbrush. Eh, hindi naman ako na-inform na everyday pala siyang ito-toothbrush kasi sabi sa akin dati, kung kailan maligo, yun, toothbrush mo siya. Eh, ngayon, grabe na daw yung ngipin niya. Very bad na daw. So, kailangan na siyang toothbrushan everyday. Up, no? Tapos, ang food niya, ganun pa rin. Pang diet pa din. Yan, kasi mataba na nga siya. Tumaba siya sa, sa klase ng aso na yan, hindi daw dapat lalaki ng ganyan. Dapat cute pa rin siya. Kahit three years old na siya. Pero ngayon, dahil malaki siya, so kailangan siya i-diet. So, yan yung, ano, yan yung update kay Winter sa doktor niya. O, di ba sana all. Kasi titreatment pa yung ngipin niya. Eh, di wow. Ayan. So, yan ang update kay Winter Boy. At medyo malamig siya. Kinikilabutan ako sa lamig. Lumabas ako na naka short sleeve lang. So, feeling ko, ang lamig na. Pero sa tanghali, umaga, mainit. Sobrang init. Kaya, akala ko mainit sa labas. Ang lakas ng hangin, oo, ang lamig. Ayan guys, pabalik na kami. Napachika sa mga kababayan. Kaya hindi na nakapag-video. Ayan, napachika kami ni Winter. Ayan, pabalik na kami ni Winter. Hmm. Balik na kami ni Winter Boy.
Hello guys! Ayan. Guys, ang daming bunga ng malunggay. Mangunguha muna tayo ng malunggay. Si Winter nilagay ko muna sa tali. <laughs> Mangunguha tayo guys. Ayan, wala nang intro-intro to guys. Samahan nyo akong manguha ng malunggay. Ay! Nalaglag yung aking. Nalaglag.
Can I help you?
Ay! <laughs> You scared me, Kuya.
You like the moringa?
Yeah, this one, Kuya. This one. This one, Kuya, oh, big. It's cut already.
You go.
You see cut already.
Can I go up there? How you you want that?
Only this, this, this. This other than the other house.
No, I I I cannot go up there. Just I will stand here.
Mm-hmm. Thank you, the sorry, brother. You see me, huh? You want your, uh, this one, brother.
Yeah.
You see my dog waiting. Mm. I don't know, brother, too much, huh? <laughs> Thank you.
But I have another house in the corner.
Huh? You have other house.
If you need any time, I bring.
Um, you see, this one big. You see the one? Ah. You from where, brother?
Hmm?
You from where?
I'm from Pakistan.
Mm. You see him? Take the stick. <laughs> Oh, there's one here big. You see? Here, very big.
Yeah. But last year I, yeah, in my house,
Too much, huh? Um,
but I will check there in the corner will my my will I working there.
uh, this one, brother, big. Oh, nice this one. This big.
I hope not go fall down on the other house. Okay, thank you. Thank you so much, brother.
Welcome.
Yeah, big. Wow. Thank you. Because my house, my house is there in the close to gate, Jumeirah Island.
You are from
My house.
July, I, I think.
No, only here, Jumeirah Park, but uh, close to gate. You know, gate district, uh, Villa thirty-seven.
Oh,
Okay, brother, thank you so much.
yeah. Okay. Nice to meet you.
<laughs> Ayan, guys, nakakuha tayo ng malunggay. Ang dami, oh. <laughs> Ayan, nasa bag ni Winter. May lumapit sa amin na hardinero. Buti na lang tinulungan ako. Ayun, <laughs> inakyat niya yung bakod. Ang saya naman manguha ng malunggay. Mag-isa na lang ako kasi dati-rate may mga kasama ko. Ngayon wala na, mag-isa na lang ako. Kaya yan, guys. Oh, yung ulam na ng Sabado. Tinali ko lang si Winter doon para makakuha ko ng malunggay. Tinali ko sa tuyong kahoy. Ayan. So, ayan guys, babalik na kami. At nakakuha na ako ng malunggay. Kaya naman, uuwi na. Ayan na. Dami malunggay.